Kapaskuhan, dapat meron po dapat kahit papaano may paghandaan tayo. Sabi nga nila kung iyong kaarawan, ginagawa mo ng paraan, o kaya pagka-birthday mo, gumagawa ka ng paghahanda para sa inyong selebrasyon ng kaarawan. Siyempre yung Kapaskuhan, kahit papaano maghanda rin po tayo. Ha? At ang nagbo-birthday, yun po ang may kapal. So dapat talaga, lalo na ngayon, although nagkakaroon po ng problema, nagkakaroon ng mga pagtaas ng presyo. At sa gitna nga po ng taas presyo ng bigas, gulay at isda, bakit missiles ang pinag-uusapan ng gobyerno? Tanong tuloy ng marami, makakain ba natin ang mga missiles na yan? Habang ang karaniwang Pilipino ay nagdurusa sa taas ng bilihin, bilyon-bilyong pondo naman yung napupunta sa armas. Mas kailangan natin ng pagkain sa lamesa, trabaho at serbisyong panlipunan, hindi bala at digmaan. Hindi ba't aral na nakasaysayan na kapag militarismo ang pinairal, mamamayan lagi ang talo? Kung mismo mga Hapon ay nagpoprotesta laban sa militarismo, bakit tayo pa ang magpapagamit? Dagdag insulto rin, ang nuclear waste ay tinatapon sa dagat, kabuhayan ng mangingisda ay nawawala at comfort women hanggang ngayon ay hindi pa kinikilala. Ang tanong, mas mahalaga ba ang pagkain? Mas mahalaga. Mas mahalaga, hindi po yan tanong. Ang totoo po talaga na mas mahalaga yung pagkain kaysa bala. Ang trabaho kaysa digmaan, gayon din ang kapayapaan kaysa kaguluhan. Maigi po sana na bago tayo makisawsaw sa gulo ng ibang bansa, ayusin muna natin ang sariling tahanan. Dahil sa huli, hindi missiles ang kailangan ng Pilipinas, kundi pagkain sa lamesa at kapayapaan sa ating bayan.
Good morning, Metro at Mega.
Ay, magandang umaga kay Sir Jerry Cornista. Magandang umaga.